Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, nagpasalamat at nagbigay pugay si Alyssa Valdez sa kanyang matalik na kaibigan, sa kanyang matagalan kaibigan na kanyang elementary classmate, childhood friend na si Kim Fajardo. Ayon nga kay Alyssa, kung isa si Kim sa naging dahilan kung bakit nakilala siya ngayon kung bilang isang Alyssa Valdez at tinaguri ang Phenom. Kasi nga alam naman natin, lagi yan pag in-interview si Alyssa at si Kim, alam naman natin na sinasabi talaga ni Alyssa Valdez na si Kim Fajardo talaga ang nakuha, pero talaga nag-presentar siya na sasama din at magta-try out dito sa Manila. So iba talaga ang pagkakaibigan ni Kim Fajardo at ni Alyssa Valdez. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.